Magandang araw na naman sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa aking munting channel. Sa video ito, mayroon na naman po akong ituturo sa inyong isa na namang karunungan. At ang karunungan pong ito ay para matigil ang pagdurugo ng inyong sugat. Pero bago po ang lahat, kung ngayon ka palang napadaan sa ating munting channel, ay mag-subscribe ka na at pindutin ang inyong notification bell. Ang karunungan po na aking ituturo sa inyo sa videong ito ay para po matigil ang pagdurugo ng inyong mga sugat. Halimbawa po, kayo ay nasugatan ng mga kutsilyo, ng mga patalim, o ano pa mang mga matutulis na bagay. Kapag hindi po tumigil ang pagdurugo ng inyong sugat, ay kailangan na po ninyong gamitan ng ganitong klaseng orasyon. Alam naman po natin na kapag ang sugat ay malalim, marami pong dugo ang mawawala sa atin. At kapag marami po ang dugo na mawawala sa ating katawan, ay manghihina po tayo. At yan po ang isa sa mga dahilan na ang isang tao ay mamamatay o masasawi. Halimbawa, ang mga tao na nasugatan o sila ay natamaan ng mga patalim, mga itak. Sa ganyang mga sitwasyon, malaki po ang sugat na kanilang makukuha. Halimbawa, kapag mayroon silang kalaban at sila ay sinaksak o tinaga, para umabot po kayo sa ospital at maagapan pa ang inyong buhay sa posible pong pagkawala, dapat po gagamitan ninyo ng ganitong klaseng karunungan kapag mayroong taong mayroong sugat para makatulong ka sa kanila, ay gawin lamang ito. Ito po ay inyong iuorasyon doon po sa kaniyang sugat. Tatlong ulit po na inyong babanggitin ang orasyon na ito. Pagkatapos ay hipan po ninyo ng pakrus ang kanyang sugat. At mas maganda din po kapag inyo na itong nahipan ang kanyang sugat ng ganitong orasyon, ay ibubulong din po ninyo ito sa isang basong tubig at ipapainom doon sa taong mayroong sugat, upang mas madali pong tumigil ang pagdudugo ng kanyang sugat at maagapan pa ang kanyang buhay. Ito po ang orasyon na inyong ipangbubulong doon sa kanyang sugat.
Marmar Furam, Liitmes Ginotis, Feram Param. Yan po ang orasyon na inyong babanggitin ng 3 ulit doon po sa kanyang sugat at hipan po ninyo ng pakrus at kumuha ng isang basong tubig at hipan din po ng 3 ulit ang isang basong tubig at ipainom po doon sa taong mayroong sugat upang tumigil po ang pagdurugo. Gusto ko rin na makatulong din kayo sa inyong mga kapwa-tao na madugtungan po ang kanilang buhay sa pamamagitan ng mga orasyon na aking ibinabahagi dito sa aking munting channel. Kaya naman po, kapag mayroon po akong ibinahagi dito, ay kopyahin niyo po at ingatan sapagkat hindi po natin malalaman ang panahon na darating po at kakailanganin ninyo ng ganitong klaseng mga orasyon. Sana po ay ingatan po ninyo ang orasyon na ito sapagkat ito po ay sagrado. Marami po palang salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa ating munting channel. Pakishare naman po ng ating mga video mga kapatid at huwag pong kalimutan mag-like. Sa ganyang paraan po ay inyo pong natutulungan ang aking channel na magbahagi pa ako ng mga karunungan na kakatulong sa inyo. At kapag mayroon po kayong request na mga karunungan o mga orasyon ay ilagay lang po sa comment section upang magawan po natin ng video at ma-share ko po ang mga orasyon na inyong kinakailangan. Salamat po sa inyong lahat mga kapatid at God bless.